Ayun, so meron tayong bisita, big body. So, E E one hundred. Ayan, E E one hundred itong unit. So, itong problema na itong unit ito, pumuputok-putok pag, uh, lower R P M. Tama ka ba, Syong? So, pag ganun, pwedeng dalawa. Dalawang titignan nyo. Yung slow jet ng carb, vacuum. Uh, dito sa advancer. Yan, yan, titignan nyo. Kung meron kayong pang suction, gamitin nyo. So, alam nyo na. Hawak ko, advancer pamalit. Mukha siyang ngarag pero it is working. And I think it will serve its work properly. Yung kanyang trabaho. So, ito yung ipapalit namin kasi may leak itong dito sa manifold vacuum. Yan. Yan yung vacuum line niya. Ayan. So, ibababa ko yung distributor para mabulatlat pa kasi merong langis. Yan, yan yung concern, yung mga langis. So, sana hindi doon sa may oil seal kasi pag oil seal yung problema, doon yung sa loob, medyo matrabaho yon. Kapag o-ring lang yung dito sa labas, madali lang, basic. Pwede mong lagyan ng beta gray kung sakaling wala ka pang O-ring. Yan. Pag magbabaklas kayo nito, remove the kung sino man sa part niya, pwede ito, ito. Alin man sa dalawa. Basta tanggalin nyo. So, ayan. Gawin natin.